Hi guys, ang kwento kong ito ay nangyari nung ako'y nagpunta sa Europe uh, nung nakaraang buwan. Uh, ako'y lumabas para kumain sa labas nang napadaan ako dito sa uh, kalyeng ito na kung saan may mga eskaparate at ang mga nasa loob ng eskaparate ay mga babae na nakasuot na uh, uh, alam mo na. At uh, ako'y tuloy-tuloy lang na maglakad uh, dahil mukhang uh, maraming loko sa paligid. Kaya tignan nyo, pagmasdan nyo yung mga babae, ang gaganda talaga at uh, magaganda ang kanilang mga katawan. Ako'y tuloy-tuloy na naglakad nung uh, biglang lumabas ang isa sa mga babae sa eskaparate at uh, ako'y hinabol niya. At makikita nyo sa dulo na ako'y hinabol niya at habang ako'y kinakausap ay may uh, mandurukot na pala sa likuran ko. At yun ang nangyari na ako ay nadukutan nung ako ay napunta sa Europa. Uh, kaya anyway, enjoy, okay? Eto siya. Yung mga babae, tatawagin ka para pumasok sa eskaparate. Yan yung babae.